So, ayan mga kadiskarte, at uh, ngayon pong araw is, so gabi ko po ito in ano, uh, record itong ating ano, dahil uh, dumating na po ang order ni Sir Antonio Moring Flores Junior ang kanyang airgun. So ayan po, uh, dumating na po sa kanya. So na-late lang po ang dating ng kanyang airgun, kaya na medyo nakakahiya kay Sir at wala po sa atin yung kasi natapat po ng Uh, holiday season daw po, kaya uh, pasensya na kay Sir Antonio at na-late po ng dating yung kanyang airgun, pero mahalaga dumating po. So ayan po ang kanyang napakaganda airgun. So may mga gamit na siya si Sir sa kanyang paniniksay. So sa mga gusto rin po umorder at uh, ayan po ang aking number, or kontakin niyo po ako sa aking F B page sa Fishgunerong Madiskarte po. Yan, at uh, para maka-order rin po kayo kung gusto niyo po ng airgun din. Pero sa ngayon po, as uh, wala pa raw stock. Kaya bandang February pa daw po magkakaroon. Kaya kung may mga gusto po umorder, eh kontakin niyo lang po ako. This uh, February eh, magkakaroon po tayo ng uh, unit na sa ating kinukuhanan para uh, makareserve na rin po yung mga gustong umorder. So yan lamang po ang ating update sa araw ngayon sa pag ano, ng dating ng airgun ni Sir. So back na po ulit tayo sa ating video. So watch po hanggang sa dulo po mga kadiskarte. Ating mga mais oh. Ayan. So two days pa lang po siya nung nakatanim. Kaya ayan, di pa po makikita yan. Apat hanggang lima po bago po magsilabas yan. Sana magandang tubo sa ating mais na yan. At ay mamamaril muna po tayo. At dumaan lang tayo dito. Tingnan lang naman natin kung okay. At gagawa tayo ng kubo ron sa may bandang mapuno, mapuno po na yun para makaano tayo. Meron tayong pahingahan. Tayo ay pumapasyal dito sa ating ano, taniman.
Okay. So, di na naman sa ating panibagong vlog. Hanap-hanap ulit tayo ng spot habang tayo ay nagpapatubo ng ating mais. So, naantabay lang natin. Baka kailangan hulipan o hindi na. Ay, maliliit po ang nakaangat. Ito yun lang. Dalawa. Isang tilapia, isang dalag. Two in one na sana. Ayun po. Wala nga ano yun, sayang. Dalawang malaki. Ito pa oh. Okay, pwede na to. Ako, ba't naglock pa? Naglock yung baril eh. Yun, yun, pwede na yun. Isa na yun. Marami dito pala oh. Oh, pwede na yung isa. Iba na yun. Dami rito ah. Okay, sana dito. Papabiyain na tayo dito ng Lord na magandang blessing. Makapagbigyan na tayo dito. Sample. Okay. Sample po, huli. Tamtaman lang. Kulang four fingers. three plus lang. Sample pa lang.
Ah, uh, napupunta lang ako sa kubo rito, tanghali na pag kumakain.
<laughs>
Yung sa ilalim natin, may lumalabas tayo dyan, ano?
Ha?
Kaya sa ilalim natin, may lumalabas.
Kaya lumalabas.
May malalaki na lumalabas siya ngayon, medyo maliliit yan eh.
Ay, oo, yun. Ah, abang-abangan ko nga. Kung mataas yata yung tama. Ay, huli. Yun. Dati, kadaming isda rito.
Hmm.
Mga common tsaka yung roho.
Hmm.
May nakita pa ako dating gold na roho di, ay silver dito, ay common eh.
Hmm.
Kaya nung binalik ko kinabukasan, wala na.
Hmm.
Para ako may multo rito eh. <laughs> Sabit pa.
Ano nasa balikat mo na yan?
Camera.
Para,
Shoutout pala kay Bossing.
ah, ah, vlogger kaya?
Vlogger ako. Ah. <laughs> Kubo mo pare?
Oo.
Ah. Ay, ikaw yung pinsan ni Boss Melvin.
Hindi.
Ah, hindi. Akala ko, eh, di ka, akala ko dati.
Ano na, dito lang kami nakakubo, binubukid namin yun, tapos yung bagong sabi yun.
Ah. Yan, maganda yung sukat eh.
Ayun, malaki-laki rin.
Hmm.
Mm.
Ah, galing lang ako dyan sa may maisan ko. Tingnan ko lang. Kung may tubo na. Ay, mamamarka ako muna bago umuwi.
Oo.
Taga saan ka, kuya?
Ganito lang ako sa Isabel.
Ah, Santa Isabel ka lang din.
Yung ano, may vlogger rin kami si Joey Boy, idol. Na lagi kami binablog dati dyan yun, nangunguryente kami ng isda.
Ah.
Bulig.
Pangalan?
Joey.
Joey.
Ah, jo Joey Boy siya. Ja, oh. Nagba-vlogger din yun, tiga Araya, tiga ano, San Antonio.
Hmm.
Si tawagin ni Idol.
Idol. Okay, nakadalawa tayo.
Binablog kami, talagang mga bulig naman, halos puro mga ilo.
Oh, dahil kuryente ano? Baka makahuli na makahuli tayo. Medyo malabo-labo eh.
Meron naman kasi, pambato-bato.
Ah, merong kang pangaya.
May pang ganyan din kami, kaya nagbara eh.
Ah.
Eh, sabi, yung mga silencer, may steering stick.
Pang ano yan, pang ibon lang yun.
Oo, yung bato-bato.
Oo.
Pag panahon ng bato-bato rito,
Marami rito, dami rin dito na, dyan ma.
doon sa gawin dyan, sa kapatid ko, may kapatid ako dyan nagsasakay.
Marami na mumutok dyan.
Hmm.
Ang laki ng aso mo na yun. Buti mabait. Hindi pinagtitripan yung aso ko. <laughs> Nalit lang yung aso ko eh.
Kasi lalim-lalim.
Oh, yun nga, nakita ko na. Huli.
Tapos sigurado na magapak na.
Huli. Malaki-laki, nakita ko yung malaki-laki. Nipili ko lang yung medyo maganda na yung ano, sukat.
Oo. Ang hindi ko makakalimutan, binaril ko na dyan sa ilog dyan, ilog yan eh.
Oo.
Yan, may taga kayo, ilog yan eh.
Ah, yun, dyan nga ako namumutok dati eh. Nung kasasama ko si Boss Melvin.
Hindi ko makakalimutan yung binaril kong silver.
Ang laki.
Tagal namin kinukuha.
Lalaki ng silver dyan eh. Malinis ba ngayon yan?
Oo.
Yung sangka dyan?
Alin?
May sangka dyan ah.
Ay, di, isang ka. Ano yun? Ayun.
Malinis pa, malinis pa rin yan.
Oo, oh, isang ka din. Sabi, malinis nga yun.
Ah, oh, malinis pa, malinis.
Mas malinis nga ngayon.
Pagka pinasok ng silver yan, maganda. At saka mga tilapia.
Pinuris. Eh, ano eh, yung binaril ko. Eh, siyempre, malakas, malaki.
Oo.
Sa anim na kilo. Eh, para matagal na ako kasi pinalam, pinalalambot namin siya.
Oo.
Pag mahina na, tsaka lang namin.
Oh, pagka malaki na may tali mo, kahit di mo na palambutin. Kayang-kaya ng tali yan. Lalo pagka napuruhan mo naman.
Hmm.
Ang mahirap lang, pag di mo napuruhan, puputulin tali mo.
Ah, ganito tinamas, yung pinakabatok niya eh.
Ay, mahina na yan pagka sa batok.
Sinabayan ko ng, eh mataas pa yung kukuha na, sinabayan ko ng kuryente. Para sigurado, ma, mapatay agad.
Ha? Hindi, maganda nun. Double, double shot mo.
Hmm.
Ako nun, pagka dalawa yung dalawa kong ganyan, dinodouble ko. Pag isa lang dala kong ganyan, pellet ginagamit ko.
Hmm.
Sa batok, para agad, ay, wala na siyang kawala. Anong salamin sa ilalim eh, madilim. Maganda pa nga yung walang salamin. <laughs> Madilim sa ilalim eh. Alanganin lang to eh.
Ah, pwede na. Ano?
Yung una mo nadali yun, medyo malaki-laki yung una mo nadali.
Ah, yung isa.
Mga ganun sana.
Ganun, puro nga ganun sana, maganda. Dati, dami sil roho dyan, lalaki.
Hmm.
Tsaka yung common, nakahuli kami dito dati kasi laki ng papaya na yan.
Hmm.
Common. Kaapat na tayo. Meron na tayong pang-ulam. Eh.
Hmm, sabi ko siya nandito sa kuryente.
Pipili lang tayo malaki-laki. Merong nakita kong malaki sa ilalim eh. Di ko lang kung dalag ba o janitor.
Hindi, janitor, di naman tatagal sila, ano, pupusag at pupusag.
Dumaan lang, lumangoy.
Hmm.
Kumain, dumiretso.
Hmm.
Laman lang malaki-laki. Yung kanina yung malalaki na, wala pa.
Kaya bumaba rito kadami, kaya maliliit eh.
Ha?
Yung mga punta dyan, maliliit lang.
Oo. Ayun, dami oh. Nadali. Thank you po.
Dali eh.
Nakakaipon ng pang-ulam.
Oo.
<laughs>
Kami dito, pag pangulo, mabilis lang.
Hmm.
Pag naglusong ako ng kuryente,
Ano, ito, maganda rin sukat nito.
kaya kahit mga gura-gurami lang.
Ay, oo, pag kahit gura-gurami lang.
Gurami, dalag. Yan, bumabaw yan, nilusong ko yan. Sandali lang ako. Nakapagbenta pa.
Kinapa mo lang.
Kuryente.
Ha?
Wala na dito.
Wala nga eh, nawala.
Wala na rin yung mga gumagata dito.
Nagtago na. Takot.
Kanina meron dyan eh. Doon sa may sulok.
Eh, ayun nga, diyan ko na huli mga yan. Maliit nga lang.
Kami galing pa kami doon sa may pritil doon.
Oh.
Alari.
Wala rin. Wala, madala ngayon. Napakahangin pa. Hindi ka pwede sa maluwag.
Nakakita kayo ng basta na umagos-agos sa ganyan, pupuntahan isda yan.
Oo.
Kaya tayo.
Ay, yung bundalag. Merong, merong nanay yan. Kaya lang mamailap lang. Nasilip ko kanina yan. Nung nakita ko, wala na. Kaya na mapakita. So, muna tayo. Silip muna natin to. Eh, at least, may lima na tayo. Pakita pa ba?
Wala, hindi na tagal dito eh. Mukhang dito nakatira sa may mapukol na ako.
Nagtago ano. Nakarating na yan doon kanina sa may akasya. Doon ko nga nakita yan. Ah, kulang pa isang kilo. Limang piraso. So ayun mga kadiskarte, kaunti lang huli natin kasi mahangin po. At uh, walang ganong umangat kasi sobrang hangin. Tapos marami rin tayo nakikita ng nangingisda, naniniksay. So wala po tayong maganong spot na puntahan. Marami rin pong maniniksay tayo na tagpuan <laughs> doon sa pinuntahan. At wala rin sila mga huli. So swerte pa rin po tayo kahit pa paano nakalimang piraso naman tayo. Ayan. Wala pa isang kilo, three fourth pa lang. <laughs> Pero okay na rin po. Ang mahalaga, may huli po tayo. Sa chinek lang naman po natin ating pananim. Okay. At uh, nagdala lang tayo airgun, no? At okay naman po. So update ko na lang po ulit kayo pag uh, gumanda na ating tanim. At uh, ayan, at mag-ano pa pala ako doon. Mag-aalis po ng mga puno sa mga gilid kasi para hindi po sila maliliman. Magsilaki ng maganda yung ating mais. So yan lamang po ang ating vlog sa araw na ito mga kadiskarte. Thank you, thank you po sa inyo lahat. Mga viewers, subscriber na wala po sa sumusuporta. Salamat po ng marami sa inyo lahat. God bless po sa inyo lahat mga kadiskarte. Bye bye po.